Hello mga kabaro, for today's video, hindi na natin patatagalin, tayo ay magmumukbang ng isang talaba. So, let's go! Simulan na natin ng magtadtad ng sili para tayo ay maanghangan. Pagkatapos nito, tayo naman ay magtatadtad ng sibuyas at saka, oh, eto na. Huwag niyo nang pansinin yung mga hugasin namin kasi pag mga lalaki, maraming hugasin <laughs> talaga yan. Pinababayaan talaga yan. Oh, let's go. Oh, diba? Ang sarap ng Ang sarap ng sauce na ginawa natin mga kabaro. Oh, goods, all goods. Oh, ito na mga kabaro. Luto na yung ating talaba. So, hindi talaga to pure na luto kasi pinakuluan lang konti. Oh, nilagyan na natin ng dalawang kanin na binili ko sa labas. Tagsampu lang yan. Pero ang dami na. Oh. Saan ka pa? May talaba ka pa, may manok at saka sauce. So, ito, simulan na natin. Talagang nakakagutom talaga. Sarap-sarap talaga nito. Oh, try. One, two, three, bye! Mmm, sarap. Isa pa yan ha, pero ang sarap niyan. Oh, pangalawa. Mmm, wow. Oh, anong masasabi mo? Wala kang masabi no? Mm, dalawa.
Wait a minute.
With rice and sauce again and talaba. Another talaba. Oops. Mmm, sarap. Chicken. Oops. Kumain ka hanggat gusto mo dahil wala kang ina, walang mag-aalaga. Kain na na. Oops. Oh, bilisan mong kumain. Shoutout nga pala sa nanonood ngayon, kumain kayo hanggat gusto nyo kasi ang sarap ng talaba dito. Oh. Mm.